Ngayong araw ng linggo mga idol, siyempre maganda ang panahon at lumabas po ako. Sakto naman po paglabas ko talaga mga idol ay dito pala yung pinsan ng anak ko. Umiinom pala siya ng tuba mga idol at tayo naman po ay napatagay at sabi niya kasi daw ang tamis daw talaga. Pero giba talaga yung mukha ko dyan mga idol sa sobrang asim. Diyan ko pala nilagay yung manok ko mga idol, umaga at hapon pinapakain ko dyan sa kanila at yung mga labahin ko po ay kinuha ko na rin po yan mga idol. Kasi nga malapit na mag alas sais at tayo naman po ay uuwi na mga idol kasi may lulutuin pa tayong pusit na binigay ng pinsan ko. Shout out pala kay Manang Loydak Pacificador. Maraming maraming salamat po. At ayan nga mga idol, ay andito na po tayo sa bahay. Naghuhugas na pala ng plato si Missus at tayo naman po ay naghimay-himay na po ng pusit na binigay sa atin ang anim piraso. Kasi alam nyo mga idol, sa totoo lang, pag bilhin talaga natin tong pusit ay sa sobrang mahal po kung dito sa amin. Minsan aabot po ng two hundred eighty ang kilo po. Maswerte nga tayo mga idol, meron tayong pinsan mabait at yung asawa niya po ay nagtatrabaho sa laot at kaya po tayo nabigyan. Sobrang blessed natin kasi may kapitbahay tayo na mabait. <laughs> Habang si Mikmik nakakapanood sa akin mga idol ay nagugas ako ng pusit at nagayad na rin po ako ng bawang, sibuyas at lagyan ko din po ng kamatis mga idol. Subukan ko din to kung masarap ba ang adobo na may kamatis po. Kasi ako mga idol, pag gusto ko talaga magluto ay magluluto talaga ako. Pero pag meron ding araw mga idol, pag sinabi ko si Missus ay si Missus na lang po po yung magluluto. At si Mikmik pala yung nagpiga ng tinta ng pusit natin. At minarinate ko muna ito mga idol sa tuyo at suka. Nilagyan ko ng pamintang pino. At ayan po ay napaka all goods ang bango. Dahil mainit na po yung kawali natin mga idol ay naggisa na po ako ng mga rikado. At binigay na rin po ng anak ko yung pusit sa akin kasi ilalagay ko na po ito mga idol. Ganito pala ako magluto ng adobong pusit po. Ito pala ay diskarte ni Parekoy. <laughs> Sarap po yan mga idol. Tapos lagyan natin ng sili at pamintang dahon. Yan pala yung tinta. Nilagay ko mga idol ng sinabaw niya. Tapos hinalo ko kasi sayang naman din po. Kasi dumidikit po yan siya sa plato natin. Alam nyo mga idol, paborito pala ito ni Mikmik, ang adobong nukos o pusit ang tawag sa amin dito mga idol. Kasi nasisiyahan siya pag umiitim na po yung ngipin niya at yung labi niya. Pero sabi ko sa kanya, hindi naman talaga ito masyado maitim nak. Kaya si Mikmik ay masaya. At ngayon mga idol ay magpapasalamat po muna tayo sa mga biyaya sa itaas po.
In the name of the Father, the Son, and the Spirit. Amen. Thank you, Lord, sa pagkaon ron, and amen.
Thank you Lord. At kain po tayong lahat mga idol sa aming simple lang na ulam na masarap. Maraming salamat pala sa pinsan ko kay Manang Loydak. Ang sarap talaga ng pusit o nukos. Kaya magluto na rin po kayo mga idol para Masubukan nyo din po kasi ito po ay sariling ano to, diskarte ko po sa luto ng adobo. Ang sarap kasi ng sabaw mga idol at yung pusit ay sakto lang po talaga yung lambot. Sakto naman po talaga, meron tayong bulad o daing o tuyo. Yan, at hindi talaga masyado maalat mga idol. Galing din pala yan sa tiyahin namin, nakahingi kami. At hanggang dito na lang po mga idol ang video natin. Sa hindi pa po nakapollow, i-follow nyo na at like and share na po mga idol. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.